Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Ako pala si Ronnie, isang O F W sa kasalukuyan dito sa bansang Kuwait. So, andito tayo ngayon sa may seaside. Pag-ikot natin, makikita naman natin yung Alhambra Mall. Yan yung pinaka mataas na building dito sa bansang Kuwait. So, yan. Ang ganda ng ano, panahon. Klima, day off kasi natin kaya naisipan natin na lumabas. At ito naman yung ano, Kuwait Tower. Ito yung landmark dito sa bansang Kuwait. At saka dito pag hapon, ang daming ano dito, uh, naglakad, naglalakad-lakad kasi dito pinapasyalan talaga yan. So puno yan. Iikot natin para makita natin yan. Dito, maraming tao dyan naglalakad hanggang hanggang dun sa may ano dun, bridge. So ito, tulad ng sabi ko, napakahirap maging isang O F W. Ang hirap malayo sa pamilya. At uh, ako pala ay tubong La Union. Taga Singat, Sudipen, La Union. Sitio Laplapayag. Uh, pero kasalukuyan, andun ako ngayon sa Bagabag, Nueva Vizcaya. So, mga ka-O F W, kumusta naman ang buhay-buhay nyo dyan? Uh, kunting tiis lang. Tulad ng sabi ko, napakahirap maging isang O F W. So, kumusta naman ang buhay nyo? Ito, kailangan natin magtiyaga, mga katulad kong O F W, sa amang sulok ng mundo. So, tignan natin yung mga paligid natin. Ang ganda. Day off kasi natin ngayon, tulad ng sabi ko, kaya wala tayong magawa sa accommodation. Kaya lumabas-labas din tayo. Yan, naglakad-lakad. Oh. So, dito sa bansang Kuwait, uh, talagang ganyan lang ang buhay dito. Accommodation, trabaho, accommodation, trabaho. Yan lang, umiikot ang buhay ko dito. So tulad ng sabi ko, tiyaga lang at tiis. Talagang kanyang buhay. Matatapos din yan. Uh, kaysa sa atin, uh, ang hirap pumanap ng trabaho, kaya kailangan natin magtiis. So wala tayong magagawa talaga yan, lalo pag ano, ngayon katulad ko, nagpapaaral ako, so kailangan talagang tiis-tiis at tiyaga lang. So Maraming maraming salamat. Sana suportahan nyo naman ang channel ko. Ito pala yung pangalawa kong channel. Dahil uh, yung nga sabi ko, wala tayong magagawa. Magawa dito. So during day off, pagka uwi, kailangan natin maghanap ng pagkalibangan. Eh dati, mahilig din ako kumuha ng mga picture-picture, video. Kaso nga lang, pag puno na yung memory ng cellphone, dine-delete. Kaya naisipan ko rin na ano kaya kung gumawa rin ng video at i-upload natin sa YouTube para in the future, ano na lang, uh, remembrance. At least may alaala dito pag nag-for good na tayo. Kasi pagkatapos na nito, pag uwian na, wala na. Hindi na natin maibabalik yung panahon. At uh, mga kapwa ko O F W, sa mang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayang lahat. Yung mga pamilya ko yan sa Pilipinas, tiis-tiis lang. Misis ko, yung anak namin, mag-aaral kayo mabuti. Magulang ko, pasensya na. <laughs> Di ko na ibigay yung pangarap ko sa inyo. At sana lang, yung mga magiging apo nyo na lang, at uh, mabigyan ko rin ng magandang edukasyon para pagdating ng araw, makahanap din sila ng magandang trabaho para sa kanila. So talagang ganyan ang buhay. Tiis-tiis at tiyaga lang. So paano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At uh, tulad ng sabi ko, pasupport naman ang channel ko. Have a nice and great day to all of you. Kita kits sa mga susunod kong videos.